Hello guys, good morning po sa inyo lahat. Nandito nga pala ako sa loob ng aming warehouse. Di bali, nag-iikot ako, hinahanap ko yung dalawang anak ni Mingming kung saan sila natutulog. Kasi minsan narito po sila sa may tabi-tabi, natutulog sila sa mga karton, sa plastic po. Kaya hinahanap ko sila. Ayun, ayun, si Mingming. Nakita ko natutulog sa may tabi. Nagising siya. Hello Mingming. Musta ka na? Nasaan yung mga anak mo? Ha? Kumain ka na ba? Kagigising lang po ni Mingming. Hindi ko alam kung nasaan yung mga anak niya. Si Mongmong ni Mengmeng. Kaya hanapin ko po sila. Mag-iikot pa po ako dito sa warehouse. Nasaan kaya yung dalawang yon? Minsan dito sila natutulog sa box na to, sa loob po nito. Kung saan sila nagiginhawaan kasi mainit po sa labas eh. Dito kaya, tingnan natin. Wala rin dito guys. Guys, di bali may nagsabi sa akin yung kasamahan ko sa trabaho. Naroon daw sila sa may harapan ng office natutulog. Sa ibabaw ng karton. Dalawa sila, si Mongmong tsaka si Mingming. Guys, puntahan natin, samahan nyo ako. Guys, ito nga pala yung sinimento ko rin kahapon. Kasi puro lupa yan. Diyan tumatay at umiihi sila Mingming at Mongmong. Kaya ang ginawa ko kahapon, sinimento ko na. Yan guys, kung makikita nyo, semento na yan kahapon, medyo tuyo na. Binasa ko ngayong umaga. Ito pa. Guys, pupuntahan na natin si Lamongmong at Mengmeng. Kung saan sila natutulog, tinuro sa akin ng kasamahan ko sa trabaho. Ayun.
Oh my God! Wow!
Ayun sila guys. Sarap ng tulog nila. Ayan guys. Si Mingming, ang sarap ng tulog. Hindi ko sila istorbohin. Ang cute nila matulog. Ito naman si Mongmong. Gising na. Gising, nakita ko. Mongmong.
Yan guys. Gising na si Mongmong. Tsaka si Mingming. Ang cute nila guys. Dito pala sila natutulog. Yan yung pwestuhan nila. Dito lang pala kayo natutulog ah. Hindi na kayo natutulog dun sa loob ah. Ang cute nila guys. Busog pa sila kasi pinakain ko sila kanina umaga. Guys, maraming salamat po sa inyong pagpanood. Kabayan sa Dubai, please subscribe to my channel. Thank you. Bye-bye.